May putok ng baril, may sumasabog na granada, may sugatang kakampi at bangkay na nakakalat sa lupa. Ganito ang araw-araw na eksena ng isang sundalo sa gitna ng digmaan. Isang maling hakbang, buhay ang kapalit. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na isang anim na anyos na bata ang sumabak sa World War Two? Ito ang totoong kwento ni Seryozha Aleshkov, ang SoldierBoy ng Russian Red Army. Ipinanganak si Seryozha sa isang maliit na baryo sa kagubatan ng Kaluga, Russia. Walang eksaktong petsa ng kapanganakan, pero tinatayang nasa isang libo siyam na raan tatlumput apat hanggang isang libo siyam na raan tatlumput anim siya ipinanganak. Noong isang libo siyam na raan apatnapu't dalawa, sinalakay ng mga Nazi ang kanilang nayon. Pinatay nila ang mga partisans at pati na rin ang mga sibilyan. Kabilang sa mga napatay, ang nanay at kapatid ni Seryozha. Yung kapatid niya, binitay. Ang ina, binaril habang pilit siyang inililigtas. Nakatakas si Seryozha sa gubat. Ilang araw siyang nagpalaboy, kumakain ng insekto at prutas para mabuhay, hanggang sa matagpuan siya ng ika-isang daan at apatnapu't ikalawang Infantry Regiment ng Red Army. Inampun siya ng commander nilang si Mikhail Vorobyov at ginawa siyang opisyal na miyembro ng grupo. Hindi lang siya mascot, tumutulong siya sa moral ng tropa, nagdadala ng mga sulat, at nag-uulat sa headquarters na parang totoong sundalo. Ginawan pa siya ng maliit na uniporme. Pero hindi lang moral ang naiambag niya. Isang beses, may nakita siyang kalaban na nagtatago sa dayami. Agad niya itong iniulat, kaya naligtas ang buong grupo. Dahil sa kabayanihan niya, ginawaran siya ng Medal of Military Merit sa edad na pitong taon. Sa Stalingrad, muntik na siyang mapahamak nang matamaan ng shrapnel. Muntik ding malunod sa ilog at isang beses, inakala pa siyang opisyal ng mga kalaban dahil sa makinang niyang uniporme pinagbabaril siya ng eroplano. Pero paulit-ulit siyang naliligtas. Isang beses, sumabog ang landmine sa sinasakyang jeep, namatay ang driver, pero si Seryozha, ni galos wala. Matapos ang giyera, binigyan siya ng tropeyo ni General Vasily Chuikov, isang Browning pistol, at pinapasok sa military school. Pero hindi siya pumasa sa physical exam, kaya hindi natuloy ang pagiging sundalo. Naging abogado si Aleshkov, nagkapamilya, at namuhay ng tahimik. Taong isang libo siyam na raan at siyam na pu, pumanaw siya sa edad na limamput apat dahil sa sakit sa puso. Isang batang ulila, naging bayani at nabuhay para magkwento. Ako, saludo sa iyo, SoldierBoy. Kung gusto mo pa ng mga ganitong kwento, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell. Hanggang sa susunod!